Hello mga katombi. So ako ho ay papasok sa trabaho. Ang eh. Dini ho sa Paris. Isang buwan na hong ulan ng ulan. Diyos mio corazon. Pero di naman tayo nagagalit sa panahon. Kaso ang hirap hong magtrabaho pag ulanan. Ang lamig pa. Ay, ganito talaga ang buhay. Ano ho? Ayan, ang aking nilalakaran. Naglaglagan na ho ang mga dahon. May mga dahon pa naman. Tapos naglalagas na nga ho. Ulan na ng ulan. Napakaraming blessing ang ibinibigay ng ating Panginoon. Ang mahalaga ay tayo ay buhay pa at patuloy na lumalaban. Ano ho? So kahit ho naulan dito sa bansang Europe ay napakahirap ho. Ito ang pinakamahirap na pagtatrabaho. Yung naulan, sobrang lamig, super super lamig. Pero laban lang tayong mga O F W dito sa Pransya at sa ibang sulok ng part ng mundo. So yung mga nakakaranas ho ng lamig, so ganyan ho talaga ang buhay. Kailangan nating lumaban. Ano ga ito? <laughs> Ano gang vlog ito? Ako ho ay nagsasabi lang ho na malamig. Ayun lang, malamig. And sa mga O F W dyan, ingat. At yung mga nag-i-snow na dyan, ingat ho sa pagpasok. Dito ho sa Paris, nag-i-snow ng mga dahon, naglalagas. Charot. So ako ay papasok na sa trabaho at susundo ako ng bata. At ngayon ay ganap na alas singko ho ng hapon. So ayun lang. God bless you more. God bless you and bye-bye ho. Bye-bye sa ating lahat. Follow for more.